At ayun, wasak ang kalaban. Wawawi! Okay, nice game na agad. Ay teka, kakasimula lang pala ng video. 16 kills pala nagawa ko dito. Eh, ang feeder ko nga nung umpisa eh. Pala nangyari yon. O ito, flashback tayo ah. Ang katapat ko nga pala sa lane ay si Thamuz. Kung makikita nyo, naka-tower hug na si Thamuz dito. Kasi nabugbog ko siya ng early game. Kaya ayun, kinukulit-kulit ko siya dito sa tore. Tapos nung nag-level 4 ako, greed is good. Kaya nung akala kong siya yung matatodas ko, baliktad. Sinubukan ko nga pala siyang palagan dito. Kahit alam kong gap na ako sa level. Ayun oh. Kasi kalahati na yung buhay niya eh. Tapos nung nag-ultimate siya, ba? Tapos sinabayan pa ng Vengeance, aba talaga, wasak tayo. Tignan nyo gagawin niya dito. Oh. Tinitipi-tipian tayo mga lodo, niyayabangan na tayo. Hinihintay ko lang talagang umabante to eh. Kasi pag umabante, ayan oh, diyan ka muna sa tore. Yeah boy! <laughs> Daya daw natin oh, nasa tore daw. Eh syempre, hindi pa kita kaya sa early game eh. O mamaya, kahit wala ng tore, sige. Pero sa ngayon, gamitan ulit natin ang tore yan. Ang kulit eh. Oh, sugod ka na sugod dito eh. Oh, di ka na nadala-dala ah. <laughs> Wasak na naman siya mga lodo. At dahil nakalamang na nga tayo sa EXP lane natin, ayun, tamang gala-gala lang. Tapos balagbag dito, balagbag doon. Ultimo pagtakas ng kalaban, wala, di na natin pinapatakas yung mga ganyan. Kapag sa Clash, lagi kong tinatarget si Leslie kasi pag yan lumakas, delikado na. Ayun, nadamay patuloy yung baka. Grabe ang init lagi ng labanan mga lodo. Galing pa akong base na ito, nangangamba ako baka wala na tayong maabutan. Tapos baka maubos yung mga kakampi natin. Eh buti saktuhan yung dating natin. Medyo may pagkapulis nga lang pero okay na rin. Nakakuha na naman tayo ng kill doon mga lodo. Ito mamicrohin natin to. Tama-tama may pader. Ginamit ko na yung pader mga lodo tunay. Na takedown ako pero okay lang. Maganda naman yung trade na nagawa natin. Dito sa Lord Fight akala ko hindi na ako makakahabol. Sinimulan na naman nila nang hindi ako nakapwesto. Pero ito, benga! Sakto lang pala yung dating natin mga lodo. Binalagbag na naman natin yung mga kalaban. Kumpul-kumpul sila para silang sardinas eh. Ito, pan triple kill ko to si Basha. Thank you sa triple kill. Gusto ko lang sana magbasag ng tore dito mga lodo. Kaso nakita ko si Leslie kaya mas pinili ko na lang siya. Lambot no, one hit combo delete. Tapos ayan, balik objective na naman tayo mga lodo tunay. Hindi ko iniinda yung damage dito ni Novaria. Kaso nga lang, ayun nga, sobrang dami na nakalaban. Akala ko si Novaria lang yun nandoon. Sumanib si Angela sa akin, ngunit tayo'y nabigo. Wala pa rin malakas sa marami. Mabalik nga tayo kay Thamuz mga lodo. Di ba sabi ko kanina, pag late game na, no, kahit walang tore, papalag tayo. Ito, pagbibigyan na natin ito mga lodo tunay. At ayun na, hindi na natin pinagalaw. O ayan, hindi na tayo madaya. Kaso nga lang, siya yung madaya dito mga lodo. Ang dami niyang reinforcement. Wasak tayo, wawawi. Buti na lang sakto yung respawn time ko dito sa Lord Fight mga lodo. Ayan, makakabackup tayo mga lodo tunay. Pumasok dito yung Thamuz, napakatapang. Eh! Kaya naman pala matapang kasi may immortality. Eh kaso hindi sapat yan, kailangan dalawa immortality mo. Eh kaso wala namang ganun. Tamang tago muna tayo dito mga lodo hanggat wala pa yung Lord. Nakita ko yung Leslie dito mga lodo kaya sinugod ko rin kagad to. Kasi pag ayan nakapag free hit mga lodo, mahihirapan talaga kami. Kaya inuna ko na yon. Akala ko nga di matatodas kasi may nakabantay sa kanyang dalawang barako. At dito na magwawakas ang ating laban. Wasak ang kalaban. Wala lang, share ko lang. Wawawi! Maraming salamat sa panonood. I love you guys. I love you all.